So, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, today is samahan nyo ako na magbukas ng item na binili ko from Shopee para kay Pirate! Kasi binilhan ko siya ng damit dahil taglamig na ngayon. Malamig tuwing madaling araw. Yan. Ito ka muna. So, itong mga damit na ito is binili ko from Shopee. Buksan na natin. one, two, three. Pirate. So, itong mga damit na ito is binili ko siya from Shopee. Napakagaganda niya. Sana mas magustuhan ko pag binuksan ko ito. Magus- Hindi ko alam kung kakasya kay Pirate kasi ang in-order ko is extra small. Tingnan natin. Pirate! Excuse muna. Excuse muna. Isa. Isa muna. Ay. So, ito siya. Wow. Sa magkaibang shop ko siya binili. Ito is sa, sa More Fun Pet. Nabili ko lang siya, tatlo sila. Ng, ano, nabili ko lang ng one hundred eighteen. Yan. Ito. Ito ang isa. Tapos ito ang isa. Ito isa si Pikachu, si Pokemon. Tingnan natin to. Pirate! Ang cute! Ang cute niya. Pirate, ay. Ay, ang ganda. Ang ganda, ganda. Tapos ito yung isa. Ming! Ito yung isa. Ay, ang ganda, Pirate. Ito, security. Pirate, ay. Hmm? Tapos ito yung isa.
Boss na kulay blue. Pirate! Hmm? Hindi. Diyan muna. Excuse. Excuse. Ito namang isa is nabili ko sa, sa shop na Wilo Market sa halagang one thirty-two lang. Itong dalawang ito is in-order ko nung August eight. May free shipping sila. Kaya nakuha ko lang ng mas mura. Ito, lahat sila ay extra small. Yan. Police K nine unit at saka boss. Ayan isa. Cute niya. Boss na itim. Pirate! Kasya kaya sa kanya. Ayan. Susuot natin mamaya. Ayan. Oh. Police ito, K nine unit. Yan. So ngayon, is try ko muna isuot kay Pirate kung kasya nga ba talaga. Baka kasi maliit sa kanya o malaki. Titingnan natin. Ito, ito muna. Pirate! Suotan ang bibi. Kung kakasya ang damit. Tingnan mo na. Ang bibi. Wow! <laughs> Kasya sa kanya. Yan. Ang ganda. Oh, di ba? Ganda, Pirate eh. Ganda. Oh. May damit na, Pirate. Di nalalamigin sa gabi. Hmm. Mm. <laughs> Nagustuhan mo?